Putik ano to? Uy, wala. Wala. Uy. Kaon niya. Kinain niya po.
Ano po do?
Wala.
May manok dala bay.
Kaunon siya ng manok di ay. Ay, gutom ni.
Ha?
Gutom.
Ito na aswang.
Nagutom.
Prata ka og laag-laag dia kay may mga ungo ra ba diri naay gipang naay gina may girit na diya sa una.
Oh? Pino, boss?
Oh, may mga hayop na diya ginapangwaag mga tinae.
Tay na pa tayo nakita ganiya, pau.
Nagani dala manok.
Dala og kanang naisig kaon sa manok.
Manok.
Aswang ganiya ba? Aswang man gito.
Manok.
Taas gibuhok kalkag ba naidala manok.
Nya, ang istorya man nga ton. Taga dire ko na si.
Kami karaan na mi diri pero oh.
Taga dire juga nang no.
Ay di gani may malaag nga ako nang maggabi na.
Tay lagi.
Hadlok man.
BG23. Hey, what's up mga idol, no? Welcome back to my YouTube channel BG23 mga idol. Dito naman kami napadpad sa lugar nito. At tatlo na lang kami ngayon na natira kasi yung dalawa, si Pogs at Don Carlo ay bumaba na kasi naubos na rin ang pagkain. Kami, wala na rin. Siguro mamaya bababa na lang kami tatlo. So subaybayan nyo no, ngayon mga idol, no, yung exploration namin tatlo ngayon. Ako, si Pau at si Apong Igoy. Sa lahat ng aking mga solid supporters dyan, shout out sa inyong lahat at sa mga bagong viewers ko. Yan, salamat sa inyo mga idol. So ngayon, tingnan natin kung kasi kagabi nung nakita nyo sa video, no, talagang yung unang nakita namin, yung pangalawa, nagtaka kami dahil dun sa kabila siya yung nakita namin. Pagpunta namin dun sa tinuturo na, siya pa rin yung nakikita namin. Kaya confirm na yung nakita namin dun sa may bahay ay isang aswang. Kaya ngayon, plano namin ni tatlo ni Pau, mag-explore kami dito naman na banda. Kung ano naman matuklasan namin. Sana subaybayan yung mga idol. So, ayun.
Dito taglakaw?
Ha?
Dito ta?
Tara.
Makita nagbalay dito rin ay.
Ngita tayo kuan. Hanap tayo ng,
Mga tagpagkaon ba? Tubig.
wala na rin tayong pagkain. Kaya si Don Carlo at Jipogs umuwi na. Bumaba na.
Tag makabalik to dayon sila ba no?
Susunod tayo naman baba. Wala naman tayong pagkain.
Wala na pagkain guys.
Sana mga idol,
Gutom na rin ako eh.
makabalik agad sila Don Carlo.
Yung kinain natin kanina na saging, parang hindi pa kampanting bituka ko doon.
Hindi pa sa
Pang ano lang yun, pang lipas gutom lang yun. Pero
iba yung kanin talaga.
iba talaga yung kanin yung ano mo. Pang ano lang sa sikmura ba? May ano. So hanap tayo dito ng, hingi tayo ng pagkain.
Dito ta vlog.
Ha?
Makita nagbalay ani. Ngapit siguro ta.
Hingi tayo kuan. Hanap tayo ng mga pwede natin hingan ng pagkain dito.
Kay basig
Gutom na eh.
wala pa ta kaila sa mga kuan diri.
Ay bubukal niyang kuan. Mainit pa niyang bato, ulo. Bawaan man na to kung butan.
Yan sa man, lakaw ta.
Hingi tayo kuan.
Pero dili ra kay ta palayo kay basig ang sabot nato ni Don Carlo diri ba ya area basig moabot sila ba.
Hanap tayo ng makain natin. Yan eh. So bumalik sila no. Baka babalik sila.
Balik sila dayon ba nya. Tinga sila wala ta.
Tara.
Tara.
So adto lang sa ta sa unahan. Balik agad tayo dito. Napakalawak na area.
Lawak na abandon to.
Lawak ng area na to.
Kaso pinabayaan na siguro ng may-ari kasi yun ang mga ano talaga, yung mga mayayaman na tao. Yung mga nagmamay-ari, malaking lupa dito. Yung mga mayayaman. Oo. Hindi na sa laki ng lupa nila, hindi na pinapansin, no? Kaya inabandona na. Oo.
Tara, dito ta.
Tara.
May lain diri. May matingog to, may matingog to ng batos.
Anong mga boses diyan, no?
Ha?
Parang may nagsasalita diyan, no?
Sana po? Ha? Lah, yun naman oh. Oh. Lah. Kaki. May naman, ala, umiikot-ikot po oh. Ay putik. Lah, parang may gabay ba? Ha? Uy. Ayun gabay niya oh. Lah, yun na naman oh. Paikot-ikot so. Oh, paikot-ikot oh. Oh, meron sa baba po. Yun oh. Lah. Meron siyang gabay sa taas. Putik, ano to? Uy, lah. Wala. Uy. Kaon niya. Kinain niya po. Ha? Yung gabay niya pa paikot-ikot sa taas ba?
Bisa blakos ara sa ubos blakos, vlog manok. Kaon niya.
Piyansa siya. Dumog ra ba ko gapon?
Ito na blakos.
Pagyaw na to.
Nawala po.
Pagyaw na to, bro.
Nawala. Sa gabay niya po sa taas naman paikot-ikot kanina.
Pensa, pensa.
Pagyaw na to. Ito ba? Ignara to diha.
Nawala. Napawala, goy.
Wala gid bay.
Nawala gani.
Wala gid na gani. Bantay mo agi gani oh.
Saan kaya napunta yun?
Wala bay. Oh, bisig dito ni dagan.
Ha?
Bisig ni dagan dito.
Kapisa goy.
Piyansa dia. Palitan na kuan ba?
Nawala.
Wala.
Nawala man.
Wala. Piyansa.
Di ara itong kuan ba? Nawala.
Yo, dito man to oh, ni ana. Abot niya diha dito oh, ni.
Ito nadaga. Tuwa na sa pumunta no sa di sa sagingan ba? Karabahan.
Kaya bay.
Kan.
Ikot na ikot-ikot to yung gabay sa babaw, ano?
Moto na akong moto yung gabay nga nang ikuan.
Sige ba?
Kaya sa ubos ni daa.
Nakuha. Nakuha na siyang kumira.
Oh, gana utik-tuyok. Nya aday diri yang kuan.
Kuno to eh. Naging yung kuan dre.
Yung amo na sa ubos. Yawa di na no.
Depensa bay. Libunan ang guna daw kasulod na.
Sagbot gid eh. Yawa eh. Tumakbo, biglang tumakbo.
Wala.
Kung napansin ko yung paikot-ikot sa taas,
Hindi pa kayo pwede makapasok dyan kay sobrang.
yung itim na ibon ba? Paikot-ikot sa taas. Sa kanya palang,
Hindi lang siguro natin susundan bro, baka
ha?
patibong lang yun ba? Baka may mga kasama pa dyan.
Grabe bro, no? Bisan sa araw bro, pakita bro.
Dyan sa unahan. Oh.
Mo adlaw god.
Paggabi, hindi yan, hindi tayo makumpiyansa kasi paggabi, ano lang sila, mag-transform yan sila ng ano, kahit anong kuan, pwede sila maging manok, baboy,
Oh. Mag-transform? Oh.
aso.
Parang may kinain siyang manok.
Oh, may dala siyang manok.
May kinain siyang manok. May kinain.
Kainin niya siguro yun.
Kinain no.
Kuyawa po, bisag kahit sa araw nagpakita no.
Depensa to.
Sa delikado. Sus. Kung sa gabi.
May gawas na pud blakos.
Saan?
Tro.
Uy, nito nga na po do.
Ayan, ito,
Tungan po do.
La.
sundan na to, sundan. Bro.
May manok dala bay.
May si manok dala.
Kaunon siya ng manok di ay.
To.
Ay, gutom ni.
Ha?
Gutom.
Tunas bang?
Nagutom siguro ang aswang ni ba kay wala sila yung tao na kaon, ganun manok na lang. Asa kang balayan ng aswang nga po no? Sundan ka nato na asa ang balayan ni.
Ano to ba? Kasi amo ato na si Ambalay.
La.
Ito.
Tuon na po.
Taas ang buhok eh.
Kalito siya tunga di oh.
Manok tag manok bay.
Turo oh.
Babae ni. Babae aswang ni.
Dili man itong kagahapon ba?
Lahi mi dako ni.
Lahi na po ni, lahi.
Ha?
Dako.
Lahi na po ni siya.
Pamilya. Kaon manok oh.
Lang kaon ng manok.
Ulo jud bay ulo. Bata mo nakita nun.
Kapon?
Bata mo to no.
Kani murag
Tiguang ni.
Ito ni.
Si Morning Supremo sumaswang.
mao siguro na ilang pinuno ba?
Yes ni blak.
Asa kang balay ani?
Ito na.
Wala na po ni po. Ingo, ang bilin ba yan ni Lolo? Kung ano, wag lang natin patayin daw. Ito nung magbago daw.
Mga
Kumbinsihin na natin magbago yung sabi ni Lolo.
sundan yan ito no.
Na to atong
Wag daw natin papatayin daw.
Kaya dapit ng kuan ni.
Dahil nalihis na daw to ng ano, pero may kung bigyan na ng pagkakataon magbago, magbago man ang ilan sa kanila pa.
Diyan sa padulong.
Saan to? Nawala naman.
Sulpot ra magkalit bay nang itagulilong ni ungo ani.
Diha to dapit oh.
Nawala. Nawala man, goy.
Diha to dapit oh.
Ay kumpiyansa.
Ha?
Ay kumpiyansa.
Diha to dapit oh.
Saan? Wala lagi. Na mukalit na putog sulpot ron.
Alo kumpiyansa basig na to sa kilid-kilid.
Pandamay. Saan to? Saan na kayo napunta yun? Ay, wala.
Na.
Wala na po. Muna, mukha na putog sulpot. Balik na po sa atong likod na ron. Wala man, goy. Wala na. Pandamay.
Wala kilid kilid kilid. Ah, dili. Dili ko ng ano, bato mo
Ini ka ba ng bato?
Asa na ka itong masuwa nga ba? Wala man, goy.
Wala.
Wala man.
Ah, tanaw diha basig nara diha. Sige ko na diha.
Ha?
Diha to padulong ba? Kami ano ikaw lang diri. Ano latayan?
Wala gyud.
Ito din ito ko.
Ha?
Nara diha.
Wala man po.
Wala.
Wala na.
Kumpiyansa.
Suwanga, suwanga oy. Suwanga, suwanga koy, mura mag-aswang koy. Mga pananiman.
Hindi, ng tao din yan sila.
Ha? Sa minsan maging tao, minsan maging aswang, no? Delikado goy wa. Ha?
Ano dito?
Sa tingin mo goy, wala man tayo na taong nakikita pero mayroong mga tanim.
Siguro.
Hindi kaya aswang ang nagtanim nito?
Ito yung sabi ni Lolo na ano, isang pamilyang aswang.
Ano sabi? Isang pamilya lang nagtanim nito.
Siguro.
Pananim.
Hindi man sila makalabas doon sa ano, sa lungsod.
Ha? Hindi sila makalabas sa global?
So
Saan?
dito lang sila na sa ano lang, dito
Dito sa nerahan.
Ha?
lang sa area nila.
Dito lang sa nanirahan.
O dito lang sila nanirahan.
Bawal sila pumunta sa ibang lugar.
O
Baka mabugnuan sila sa kapwa aswang din. Ganon? Ganon ba ang istorya, Goy? Hindi. Ha?
hindi sila magpakita ng mga sa normal na tao ba?
Hindi na magpakita. Oh, ayaw magpakita sa mga tao.
Sa normal na tao. O
Baka makahawa sila sa tao, aswang.
siguro siguro mahihiya sila.
Mahiya.
Tara, suta. Balik ta.
Balik na tayo.
Balik ta. Nawala man.
Nawala. Nawala gani. Buangang aswanga nga.
Tara, tara, tara.
Hi. Tara. Balik na tayo mga idol, pero biglang nawawala yung aswang ba ang hinahanap namin. Nagkain pa ng manok. Puti sana kung bahagian tayo ng manok ng kinain niya. Tara, goy, uwi na tayo, goy. Uy, naman di balay di pa oh.
Tara.
Pwede tayo mga pagkaon sa po. No.
Sunod na.
Gutom na kayo ba?
Tara, tara.
Kani.
May ito pagkaon diri. Kasi maloy das to ba? No?
Tagal mo na.
Eh, may tao diri oh. May tao. Oh. Ay, mayapon boss. Agi mi.
Asa mo gikan?
Tuloy nag-vlog-vlog mo diya sa unahan do. Vlog mo dito ba?
Ayaw mo pataka og laag-laag dia kay may mga ungo ra ba diri na gipang na gina may girip na diya sa una.
Oh. Pino boss?
Oh, may mga hayop na diya ginapangwaag mga tinae.
Tay nar pa nakita ganiya pau.
Na gani dalang manok.
Dala og kanang naisig kaon sa manok.
Manok.
Aswang ganiya ba? Aswang man gito.
Dalang manok.
Taas gid buhok kalkag ba naidala manok.
Nya, ang istorya man nga ton. Taga dire ko na si.
Kami karaan na mi diri pero oh.
Taga dire juga nang no.
Ay, di gani may malaag nga ako nang maggabi na.
Tay lagi.
Hadlok man.
No, lagi ito tong kuan. Delikado, delikado rin ng lugar din eh.
Delikado na ni.
Gadong lugar diri.
Laksar may tawo gilaag dire.
Siguro mga tao nakahibalo sila sa istorya dire mo nang tagsara mo laag.
Oh.
Matay no. Pantul kay mingaw kayo.
Ingaw eh.
No, wala kay mga tao gyud nga mo ano eh. Pero kita ray naglaag dire.
Laksar ay tawo dire mo adto. Eh sudlonon naman eh.
Sudlo na Ginoo ni.
Doon na kayo.
Dako kayong abandon dire nga area no.
Lapad pa.
Lapad kayong area nga abandon. So kato ito man nakitaan ganiya, mga nakikita natin doon kanina. Aswang gyud dito. Confirm ditong aswang kay siya
Naagi na gapakita dire nga kwan. Bisag ako nakamatikod man ko ana.
dire. Kuyaw dire no.
Galing naikuan dili kita pagabi dito sa kuan ba sa mga kabagnutan. Basig matakabalo dumugon tadto pinakalit.
Pakita man gani sa adlaw unsa na sa gabi eh.
Unsa na sa gabi eh.
Delikado. Ya, salamat kay sa impormasyon nong.
Oh, sige.
Di na malugay.
Di may magdugay kay muli po mi kay gutom na kay ba, gigutom po mi. Wala na po mi mga balon, mga hurot na.
Hindi na mo kwan.
Eh, subayan na nato ning kuan siguro.
Kining dalan lang oh,
Ning dalan.
Subayo na pagawas mo siguro no.
subayan lang ninyo na. Oo, pagawas na.
Gawasan siguro ni dire.
Ya, muro to nong, salamat kayo.
No, sige.
Mora to, ano?
Okay sa impormasyon ha. Yun mga idol no. Si yung may-ari dito, sabi niya yung lugar na pala ito ay namumugaran ng mga masamang elemento. Kaya tumpak din sa sinabi ni Lolo sa atin na yung mga mission niya dati na hindi niya natapos, dito pala yun, no? So pauwi na kami ngayon. Nadaanan naman si Manong.
Bro, mayaw na. Meron dyan.
Nagsasabi sa amin na di daw kami basta-basta ang ano dito.
Say branch nimo, bro. Ay, DWBI. Ay, kuan. Di daghan diri sa Libertad.
Yun. Maraming salamat mga idol sa pagsubaybay.
Napagador ba si?